Hello guys! Welcome back to DewCef TV. Sa video ito ay papakita ko sa inyo ang isa sa mga features ng Windows 11. So halika at subukan natin ang multiple desktop ng Windows 11. Okay? So una-una guys, ito dito sa may taskbar, click nyo lang itong icon na to. Kaya makikita nyo dito, desktop 1 at saka new desktop. So click nyo yung new desktop. Okay, so desktop number 2, ito na siya guys. So ito na yung desktop number 2 natin. Pwede mo siyang i-customize, okay? So yan, meron tayong desktop number 2. I-personalize natin siya. Pwede nating palitan yung theme, okay? Yan. Okay. So ito na yung desktop number 2 natin. Desktop number 3, try natin iba. Settings, personalize. Itong isa na namang theme. Yan. So nag-iba na siya guys. Okay. So yan, meron tayong desktop number 3, desktop number 2, at saka desktop number 1. Okay, desktop number 4, try natin ulit. Iba na naman yung gamitin natin. I-try natin ito guys. Captured motion image number 4. Yun. Yan guys. So ngayon guys, meron tayong apat na multiple desktop. So napakaganda siyang gamitin kasi pwede mo siyang i-customize isa-isa yung desktop. So ito ng desktop number 4, desktop number 3. So makikita nyo dito sa baba kung anong desktop yung ginagamit ninyo. Desktop number 2, tsaka itong isa yung desktop number 1, yung main natin. Okay? So yan lang guys, at thank you for watching. God bless.